Ay, mga kadiskarte. Escortan natin tropa, mga tropa. Oh. Ay, sa likod. Deliver sila ng ano, Fort San Felipe. Eh. <laughs> Yeah. Mamaya palabas dito kayo dadaan. O tawagan mo rin ako pag ano, tapos na kayo. Fort San Felipe yan ha. Ay, mga tropa pips oh. Shout out. Yan, tropa. Ikaw pala yan? <laughs> Dapat doon sa McDo. Pakanan. <laughs> Maluwag sana. Tanong-tanong na lang kayo dyan sa loob. Mamaya tawagan niyo ako. Ano, tropa.